Magandang araw, magandang gabi po sa ating lahat mga kaibigan at tayo may panonoodin na naman na isang video ng pambubudol po ni Digong sa Hong Kong. <laughs> Di ba? Nakakaawa naman po yung ating mga kababayan dyan at ah, pinagdramahan, pinagsinungalingan at ah, kung ano-ano pang kabulastugan po ang ah, alam niyo yun, na uh, pinakita ni Digong at ah, ano ko lang, ba't parang hindi na ba sila nagtatanong? <laughs> Wala, wala ba silang ah, ano, wala ba silang nabalitaan na dun sa lugar nila na napatay nung mga panahon ng drug war? Anong, anong klase na pong pag-iisip meron tayo mga kaibigan? <laughs> Kapag naniniwala pa rin tayo dito sa taong to. Hindi na po politika ang pinag-uusapan natin, ang pinag-uusapan na po natin dito, panloloko. Di ba? Panloloko na po ito mga kaibigan, lantarang panloloko. Di ba? Pang-uuto. Huwag na naman po tayo magpauto mga kaibigan, di ba? Kung, ah, kung, kung tayo man ay magpauto, ah, ay sana muna ay magtanong tayo. <laughs> Huwag niyo parang tanggap lang ng tanggap mga kaibigan sa sinasabi nitong taong to. Ating panoorin po ang video at ating kokomentuhan.
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina.
Oo, meron na po yan. Talagang maano na yan. <laughs> Malapit na yan at ah, dapat nga ano, alam mo, sa selda ka na muna. <laughs> Selda at napakadelikado ng bunganga mo. <laughs>
An- ano man ang kasalanan ko, na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para
Ginawa mo, hindi mo pinag-isipan. Yun ang problema. <laughs> Kaya may kasalanan ka. <laughs> Hindi mo pinag-isipan, ginawa mo lang kasi.
may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino.
<laughs>
Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng ako'y daw yung
Imagine niyo mga kaibigan ha, parang, ah, nag, ah, declare siya ng drug war. Parang, ah, alam mo yun, parang hindi galing sa kanya yung utos eh. Yung makapangyarihang, ah, posisyon niya, eh, parang hindi doon yun ang ginamit sa pagpapapatay ng tao mga kaibigan. Ha? Na parang ayaw niya sabihin na siya yung ano, siya yung may kagagawan nun. Grabe na nga. Pag naniwala pa talaga kayo mga kaibigan dito, eh, wala na talaga kayong utak. <laughs>
O ganito na lang. Ito ganito na lang. O sa sabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit
Hindi pa niya inaamin ha, assuming lang daw.
ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa aking bayan.
Mali, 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 mali. Hindi mo yan ginawa dahil para magbenepisyo yung publiko. Hindi mo yan ginawa para magbenepisyo yung pamilya mo. Hindi, hindi, hindi. Yan ay nagawa mo dahil doon sa napakalaki mong ego. Yung iyong personalidad. Yan ang, ah, sabihin natin na punot dulo kung bakit maraming Pilipino ang namatay, yung ego mo. Yung iyong tingin mo sa sarili mo, macho ka. Ah, yung, ah, tingin mo sa sarili mo, strongman ka. Ah, pine-present mo yung sarili mo as walang takot, parang no nonsense na leader, ah, na hindi ka susuko. Yan ang pinakikita mo, yung kayabangan. Oh. Enjoy na enjoy ka na parang tough guy ka, tine-threaten mo yung mga kriminal, minumura mo yung mga leader, di ba? Ah, parang nagyayabang ka, na tuwang-tuwa kang patayin ang mga tao. Ha? Yan ang iyong image, yan yung, ah, yan yung parang, ah, anong tawag doon, nakaka-appeal. Ha? Yan yung appealing doon sa tao na ina-admire ka, na hindi ka naman talaga strong leader. Diba? Ikaw ay abusive. Oh. Hindi ka leader, ikaw ay abusive leader. Baka isa mo pang problema, ha? Ha? Meron kang narcissistic complex. Diba? Na ang tingin mo, ang galing-galing mo.
Na, na yung mga kritiko mo ay bulok, di ba? Yung mga lumalaban ng, ah, human rights activist ay mga bulok, mga bobo, di ba? Yung mga nasa religion ng, ah, Catholicism is mga anong tawag dun? Sila yung demonyo. So yan, narcissistic. So sama-sama na mga kaibigan, macho effect, ah, strongman, di ba? Yung narcissistic na ugali, oh. Yan ang mga ugali ni Digong na ibinoboto nyo mga kaibigan. Ha? Yung iyong, ah, pagiging ipokrito. Oh, ah, kontra-contradiction ka sa pagsasalita. Ha? Nagpre-pretend ka na pro-poor pero sinusupport mo naman yung mga mayayaman mong Chinese na kaibigan. Oh, against kang korupsyon, sinasabi mo, eh, ang yayaman ng mga ally mo, mga demonyo ka. Oh. Di ba? Kaya ganyan yung ano, desire ng mga taong manipulador, yung, yan yung mahilig magmura. Oh. Gusto niyan, kinokontrol kayo, di ba? Maging obedient kayo sa kanya. Oh. Absolute control, yan ang ugali ng mga taong mahilig magmura. Ha? Ayaw niya nang macha-challenge. Napansin niyo kay Digong, ayaw niya macha-challenge. Takot siya sa challenge. Once na na-challenge siya, inililihis niya ang usapan, mga kaibigan. Ah, ganyan din ang namana nung isa pang anak niyang walanghiya, si Sara Duterte. Oh, diba? Yan ang mga ugali, mga kaibigan. Ah, yan ay ka napagbintangan mo, emotional din yan. Impulsive din ang temper niyan, mga kaibigan. Ah, ma- ma- maraming, ah, interview sa kanya, nawawala yung kanyang, ah, temper. Oh. Diba? Imbis na makapag-speech siya ng ayos, eh, nagiging ano siya, parang tingin niya sa sarili, Diyos. Ang galing-galing niya, impulsive. Oh. Diba? Yung sasabihin niya, nagyayabang siya, magje-jet ski siya sa South China Sea. Hindi natuloy yung mga kaibigan. Oh. Diba? Lahok-lahok ang ugali ni Digong, machismo, seksismo, diba? Yung narsisismo, meron din niyang insecurity. Kaya nga hindi mo yan pwedeng matanong mga kaibigan eh. Hindi mo yan pwedeng matanong kagaya ni Sara Duterte. Oh. Yan ay lahok-lahok ang ugali na napakahirap na in-, ma-, maintindihan mga kaibigan kung ba't yan, kung bakit baga naman yan ang naiboto-boto nyo. Walang yan naman ang nangyayari sa Pilipinas. <laughs> Ano ba naman kayo? <laughs> O, tuloy natin, tuloy natin.
Kaya ako man, Ang hingin ko na lang sa inyo, total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh,
Ano yan, ah, dadating din yung karma mo ngayon. <laughs>
wala tayong magawa eh.
Oo, yung mga dating napaka alam mo ang tawag dun, yung parang mga talagang super rich na mga leader na mga authoritarian, 'yan si Saddam Hussein, si Gaddafi. Oh, kita mo kita niyo nangyari sa mga sa kanila, 'di ba? <laughs> Si Saddam Hussein, saan siya nahuli? Doon nakalubog sa maliit na hukay ng lupa. Oh, si Gaddafi nahuli naman, saan? Sa kwarto din, kinaladkad siya ng mga tao. Kaya he hindi malabong mangyari kay Digong yang mga bagay na yan mga kaibigan. Danasin niyang makulong yan, promise.
Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo.
Oh.
Kaya lang, uh, in the meantime, mag-contribute kayo, baski five dollars, ten dollars, para paglabas ko sa presuhan, paggawa
Hindi, hindi ka na lalabas.
din niyo akong monumento ka, katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin,
Ayun, yung mga katarantaduhan nitong taong 'to mga kaibigan. <laughs> Oh. 'Di ba? Pagka kasi mga pinagsama-sama niyo yung yung ego, plus yung parang, ah, yun yung authoritarianismo ni Duterte, yung parang, ah, hindi mo pwedeng, ah, masita. Ang ano niyan, ang, ah, kasunod niyan, eh, hindi pwede ang, ah, mga kontra-kontra, hindi niyo pwedeng kontrahin siya. Oh, 'yan mga kaibigan ang, ah, ah, number one na problema po ng mga taong naniniwala diyan. Fake po, fake ang pagiging, ah, maawain niyan, 'di ba? Ang totoo ang totoo niyan, ang yung kanyang pagiging arogante, yun ang totoo. Fake na yan ay may fake humility, ang real ay yung kanyang arrogance. Oh, 'di ba? Sabi niya hindi ayaw niya maging presidente, oh, bakit presidente siya ngayon?
'Di ba? Ma- mahirap mga kaibigan na 'pag pinagbangga-bangga natin yung kanyang ego at yung katotohanan, talagang destroy yung kanyang ego. Ma- alam mo yun? Ang tao nga lang talaga ay nabubudol mga kaibigan, eh, nabubudol, oh. 'Ba yung kanyang ego nasabi wala daw drugs sa Davao, eh, ang dami ngang drugs. Oh, safest city ang Davao, hindi. Mataas ang krimen sa Davao. Oh, 'di ba? Na sasabihin niya, "'Pag ako naging presidente, stop niya korapsyon." Oh, hindi natuloy yun mga kaibigan. Yung sabi niya yung, ah, EDSA tatapusin niya ang traffic, wala siyang ginawa dun. Yung contractualization na inis na inis siya, wala din siyang ginawa dun, oh. Kaya nga mga kaibigan, ako'y magsasabi ng masakit na salita, tanga lang ang naniniwala diyan. Mga kaibigan, tanga lang. Kaya kung kung sinasabi niya, pinagyayabang niya yung mga kaninang unang-unang mga sinabi niya na may, ah, I C C warrant siya. Totoo, dapat magkaroon ng I C C warrant dahil dun sa drug war. Dahil hindi naman binaba ng drug war ang ka ang ang crime. Oh, 'di ba? Hindi niya sinolve kung ano yung talagang root causes ng drug abuse. Oh, kung bakit ba nagiging adik ang mga tao. Ang nagiging adik ang mga tao dahil sa kahirapan, walang trabaho, ah, yung walang edukasyon, oh. Kaya nakakagamit ng drugs ang tao. Kung yan ang kanyang pinobride na na na-provide na serbisyo sa atin, mas maganda sana mga kaibigan. Hindi magke-create ng, ah, mga paghihirap ng luha. Oh, 'di ba? Yung kanyang, ah, ano, yung kanyang pagyayabang ng mga ganyang mga tawag dito, mga project projects. Pulitika yan mga kaibigan. 'Di ba? Pulitika. Pagyayabang yan sa pulitika. Oh, dinamage niya ang bansa, ah, yung international na tawag dito, ng reputation natin, dinamage niya, oh. 'Di ba? Kaya hindi na pwede talagang maupo yan mga kaibigan. Tanggalin na ninyo, isipin na ninyo na kayo ay naaapil, na may appeal lang sa kanya dahil may emotion na ginagamit kayo. Yung emotion niyo ginagamit niyo, ha? Tsaka yung misinformation niya na nakikita niyo sa mga social media, yung propaganda, oh. Yan, kaya kayo nauuto mga kaibigan. 'Di ba? May lack of awareness kayo, eh, 'di ba? May lack of awareness. Oh, kaya mga kaibigan na nananawagan tayo na wag na naman kayong maniwala dito. <laughs> Kaya, 'wag na kayong magpauto diyan mga kaibigan, sa totoo lang. Napakadami na, ano na, anong tawag dun, mas mataas pa sa Mount Everest ang kasinungalingan na pinagsasabi ng taong ito. 'Di ba? Eh, kung ano nga, payag na lang ako, sige mayor ka na lang ng Davao. Sige bumalik kang mayor na lang ng Davao, 'wag na sa national. <chuckles> Talagang, ah, napakalaking paghihirap. Kung na-extend pa nga, kung hindi pa nagka-COVID mga kaibigan. Kung hindi nagka-COVID ng twenty nineteen hanggang twenty twenty-one, imaginin niyo pa yung mamamatay na mga Pilipino sa kamay nito. Imagine niyo mga kaibigan kung may awa pa kayo. Na kung nag-iisip pa kayo mga kaibigan. Kung wala yung COVID ng dalawang taon at kalahati, isipin niyo ang isipin niyo yung kawalanghiyaan pa na nangyari sa Pilipinas. Yung korupsyon. Oh. Hanggang dito lang tayo mga kaibigan. Binigyan lang natin ng comment ang pangbubudol nito sa Hong Kong. At, ah, sana alam niyo yun, yung mga tao ay magsuri, magtanong, ha? Huwag maniwala dito sa sinungaling na si Duterte. Diba? Huwag natin paniwalaan yung mga antics-antics niyan mga kaibigan. Yung pagiging bakwit niya sa Tagalog, ha? Huwag, huwag kayong magpadala doon. Huwag kayong magpadala doon sa bakwit-bakwit niya na Managalog. So hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat po sa panonood at, ah, sana manghikayat kayo ng ano ng, ah, ating mga kababayan na alam mo yun, bigyan niyo sila ng pagkakataon na mapaliwanagan niyo, diba? Bigyan niyo ng mga ebidensya, diba? Nang magising sila, nang mawala doon sa <chuckles> doon sa nagiging mentality na kulto na alam niyo po yun, di ba? Na ini-spread nitong mga to. Oh. Maraming salamat mga kaibigan at, ah, sa muli po, hanap ulit tayo ng mga maiba-vlog natin. God bless po, God bless.